Morning mga tatskie, panibagong araw, panibagong vlog. So dito naman tayo sa Bukirin. Alright. So si Manay Linda sumasakay ng, iwan ko kung ano ang pangalan yan. Basta kay dito sa amin, pakapang. Oo. Yan. Tapos andoon sila, Manoy Gani, si Ate Merlin. Driver namin, si Manoy Dungoy. <laughs> Ayan. Yan. Oh. Right. Yan, oo.
Ha? Uy.
Oh.
Okay na?
Di ba? Hanggang doon.
Ha?
Hanggang doon.
Ulo.
Ha?
Ano, no? Nawala?
So dito kami sa Bukirin.
Mabigat daw, sabi. Ang bibigat niyo.
<laughs> Nahirapan na yung kalabaw.
Post siya kasi may picture.
Ang bibigat ng sumakay.
Eh, bye-bye, Gilbert.
<laughs>
Nagpo-post kasi may picture. <laughs>
Oh.
Yun.
<laughs> May man kay nag-upod ka.
<laughs> Pahinga muna kami.
Hello, here kami sa bukid.
Yan. Uh. Sa bukid ninda, Manay Merlin, ni Manoy Gani. Dalawa tayo.
Takpan mo, takpan mo na.
Dalawa tayo. Yan.
Oh, yan.
Yan. Yun, ito.
Kap, ano, salita na, tatanim ng niyo.
Yan. Niyog.
Si Asi, Aisin.
Yan.
Oh, yan.
Oh, ganyanin mo lang. Yan. Yan.
Yan.
Yan. Sus, very good.
<laughs> Oh.
Mm. Mm.
Ayan.
Mm.
Bubunga na yan.
Oh, na kami mga katatski. Kasi maliligo pa raw sila. Oh.
Kahit wala, hindi tayo nakadala ng kandila. Akala ko naman si Gilbert, pinabalik ko sana.
Mm. Museum ng mga badilyo. Oh, yan oh. Dito may oro tungkudan. Dito sa ano ito? Tuktok ng bukid. Yan, bundok. Yan dito. Yan.
Wala, diri man, maayo man ang kuwan o diri man kita ang bungo. Ay man sinasabi kita ang bungo.
At sirarong
Wala, di lang siya.
Ibig sabihin, akala ko nakausli.
dili yung
Diri pa man
Ah, nasa idarong sinda?
Mm.
anong anong kukuhanan mo yung baga.